Hi guys! Welcome to my vlog. My vlog for today ay susundo sa school. As usual guys, taong kalsada naman po ako. So, tara, samahan niyo ako kung <clears throat> sa aking pagsundo ngayon. Ito lang yung pwede kong gawin na vlog para may update ang ating channel guys. So sana samahan niyo ako hanggang sa school. Sa highway na tayo guys. So tara, samahan niyo ako patungong Pasig. Tayo po ay susundo. Araw ng Miyerkules. Wow, himala. Wala pang traffic guys. 2:27 p.m. Wala pa siyang traffic. Medyo garalgal na naman ang ating boses guys kasi ito nga sa init ng panahon, lagi sa malamig, ito, naupo na naman tayo guys. Hirap pa naman may sakit na kahit ayaw mo bumangon, kailangan mo babangon. Dahil wala na may ibang gagawa sa mga ginagawa ko, kundi ako lang. Yan ang masaklap pagka solo parent ka lang.
Buti kung nabiyayaan tayo ng maraming datong, diba? Pero, yun nga, tama lang na pagkakasyahin. So, thankful na lang tayo kung anong meron tayo, guys. Matuto tayo makontento. Sa pray ko lang na wala na sana na magkakasakit at hindi ako magkakasakit. <clears throat> Ganun, mahirap gumawa ng mga gawain kapag ka may nararamdaman. <clears throat> So, ito, free ang kalsada, himala. Sana hindi mausog. Bago pala tayo sumundo guys, ay pupunta muna tayo magbabayad ng tubig. Dahil baka tayo ay maputulan. Wala pa namang naiwan na tao sa bahay. So, bayad-bayad muna tayo. Naku po, ang daming tao. Ay, ang daming tao. So, tayo na tayo dito. Ang daming tao, guys. Saan tayo magpa-park? Waiting lang tayo sa parking. Ito, intro. Ito ang mahirap eh. Ngayon ako'y mag-aantay. Tapos yung estudyante ko rin, mag-aantay rin sa akin ngayon. Di ko sukat akalain na sobrang maraming tao ngayon. Yes. Yan, may aalis?
Atras mo natin.
May aalis? May aalis daw.
<coughs> So, yeah, may parking tayo. <clears throat> Ayan, thank you. Sige na, may sisingit ko sa akin eh. O, diba? Magkaka-parking ako. Thank you, ma'am. Thank you, boss. Thank you, boss. Alright. Tapos na tayo nagbayad ng tubig, guys. So, samahan niyo akong papuntang Pasig para magsundo. <clears throat> Ngayon, walang sports ang mga bata. Ewan ko bakit, dahil nga siguro tapos na ang competition sa badminton. So, walang badminton today. Si <clears throat> Kuya naman, di ko muna pinapasok gawa ng makapahinga siya dahil sa nag-entrance exam siya since yesterday pa. At saka tinutuloy niya today. Gawa ng advice ng kanyang doktora ay pwede nang mag-try na i-enroll ulit siya sa college. So, I wish na continuous ang kanyang pagbuti at hindi na siya ma-overcome niya yung kanyang anxiety disorder. Dahil yun ang nakakasira sa kanyang Yun ang nakakasira sa kanya guys. Kasi pag isip siya ng isip, puro na lang negatibo ang kanyang iniisip. So, nawawala siya sa positive na side. Puro negatibo ang pumapasok sa kanyang isip. So, I hope and pray na tuloy-tuloy na yung kanyang normal na nakagawian. I hope and pray na sana tuloy-tuloy na yung kanyang dating siya, na hindi puro negatibo ang iniisip. <clears throat> Sana i-include nyo sa inyong prayer tuloy-tuloy ng pagbuti yung kondisyon. Dami ko ng experience dito sa kalsada. Minsan, mamata-matain ka lang dahil sa babae ka. Tatakutin ka pa. Ay, nako. Sa bandang huli, magbabayad rin naman. Oh. Diba? Kasi, dadaanin ka muna sa panakot-nakot, patakot-takot. Tawag doon, i-blackmail ka muna. Kung ikaw ay matatakot, eh wala na, thank you na yung sira ng sasakyan mo. So, huwag matakot kapag sa katwiran, ipaglaban mo. Yan, totoo yan. Marami na akong driver na kinasuhan dahil akala eh thank you lang. Nako, di thank you, no? Patalastas lang yan, guys. Patalastas dahil sa totoo naman yung sinasabi ko. Marami na akong experience dito, guys. Talaga.
Sa kalsada. Mayabang mga lalaking driver minsan, minamata-mata ka lang. Porkit babae. Ay, babae pala! Diyos ko! Ay, lalaki pala. Ang pangit ng drive. Balasubas. O, diba? Kung maka, ano eh, sasabihan siya, ay, babae pala. Eh, ano, kung babae? Nagda-drive naman ako ng maayos kaysa sa sayo. Balasubas. Sorry po. Ano ba? Tawag doon? Natangay lang ako ng aking emotion. Reminisce ba sa mga nangyari sa daan. Isang patalastas na lang yon guys. Patalastas lang yun, guys. Kayo, para hindi kayo mabored.
So, paano yun guys? Malapit na kami sa aming bahay at nasundo na rin natin ang ating estudyante. Please do subscribe to my channel para updated kayo sa aming mga vlog sa susunod na pagkakataon. Maraming salamat! Bye, Mama! Chup chup!